So, what's up mga kabakyard? Sa ngayon, nandito na naman tayo sa eto, yung kabilang lote, ano, nakatabi ng aking munting barong-barong mga kabakyard. At nung nakaraan nga ay nag-harvest tayo dito ng mga bunga ng kalabasa. At naibenta natin ng ano, halagang 150 yung apat na piraso. So ganyan kamura dito sa aming probinsya. Pero maganda na yun at yan ay libangan lang naman pagka ganito kung wala tayong pasok o wala tayong trabaho. Dito tayo naghahanap tayo ng malilibangan. So yan, ngayon nandito ako mga kabakyard, ano, dahil aalisin ko na nga po ito, yung ayan mga kalabasa natin. Dahil papalitan na ng bago. Plano ko rito mga kabakyard ipalit sitaw o kaya okra. Yan, yung tinabasan natin kanina. Pero bago ako pumunta rito mga kabakyard, bago ako nag-umpisang magtabas kanina, nag-ikot-ikot muna tayo. Ayan, actually marami na akong natabas mga kabakyard. Ayan ang aking bunso na kung nasaan at kung anong ginagawa ng papa niya ay gusto lagi siyang nandun. Ayan. Sa pag-ikot-ikot ko kanina mga kabakyard, nakakita pa tayo ng ano. Inabutan pa rin naman natin yung mga iniwan natin nung nakaraan. Ayan mga kabakyard, hinog na. Ayan o. Bale, makakakuha pa tayo ng biyaya dito. Ito mga kabakyard, hindi ko ito nakita nung nakaraan nag-harvest ako. Lumabas lang ito nung natabas ko itong napakayabong na damo kanina dito. Sa kakatabas ko, lumitaw. Ayan, hinog na. Ayan. Hindi ko ito nakita nung nakaraan. Yung unang kalabasa na binidyohan natin ay nakita ko yun. Talagang iniwan ko yun. Dahil mura pa nga, hindi pa pwedeng pitasin.
Tapos ito mga kabakyard, yung kwan, maliit pa, ano, yung unang harvest natin. Ayan o. Ngayon, medyo tigas na siya, pwede nang kunin. Ayan. Tapos meron pa dito mga kabakyard, oh, nag-uumpisa pa lang. Hindi ko alam kung tutuloy pa to, kung lalaki pa siya, ayan oh. Kaya nga hindi ko kinuha yung talbos, hindi ko ginalaw. Bale, dalawa pa silang ganyan. Tapos ito, isa pa sa mga itinira natin nung nakaraan. Yan, nakita natin yan nung nakaraan. Alanganin lang pitasin, gawa nga nung bubot pa. Ayan, hinog na siya oh. Pwede na kuhanan ng similya. Maganda kasi ang lahi ng kalabasa na ito mga kabakyard. Tapos ayan pa oh. Ay, mga iniwan natin, mga hinog na hinog na. Ayan. Tapos ito. Pwede na rin ito mga kabakyard. Oh, maliit lang. Pawala na kasi yan eh, kaya medyo maliit na. Tapos yung nagulat ako dito mga kabakyard, kasi nung nakaraan, hindi ako pumunta rito. May isang sanga kasi rito na medyo maiksi pa. Isang sanga na gumagapang. Baging pala mga kabakyard, hindi sanga. Ayan o. Nakita ko ng medyo maganda-ganda pa. Hindi ko ito nakita nung nakaraan eh. Ano. Ang gandang bunga pa mga kabakyard. Pangbenta pa yung size niya. Katulad dyan nung mga ibenta ko nung nakaraan, yung unang harvest natin, na naibenta natin sa halagang 150. Yung apat na peraso, tumimbang rin ng 4 na kilo. Kaya pitasin natin. Buti hindi ito inabot ng tarsier.
Nak, alis ka dyan.
Alis na ako, punta ko na kila Silvia. Isod ko yan. Kaya bali yan yung naipon natin. Bali 7 piraso pa. Kaya lang medyo reject na itong dalawa. Ito dadalhin ko itong mga kabakyard sa bagsakan ng isda. At oh, sarap ng higa natin ah. <laughs> Diyan ka pa talaga sa kalabasa. <laughs> Mga kabakyard, apat lang yung kinuha natin. Yung 3 piraso ay binigay ko doon kila mama sa kapatid kong nagbibideo pagka minsan. Bale ito na lang yung dadalhin natin sa bagsakan ng isda at ibabarter natin ng kung ano ang isda meron doon. Sana nga meron pa. Gawa nga ng tanghali na. Hindi ko lang alam kung may aabutan pa ako. So tara mga kabakyard. Mga kabakyard, nagbago pala yung plano. Bale ibibenta ko na lang ulit ito doon sa bumili sa akin nung nakaraan. Yung nagtitinda ng gulay. Tapos bibili na lang ako ng isda doon sa ano. Baka kasi wala na rin isda. Eh sayang lang ng pagod kung pupunta pa doon. Kaya idadaan ko na lang ito doon sa ano. Mas malapit kasi doon sa ano. Bumili sa akin nung nakaraan nung una natin harvest. So ibibenta ko na lang ulit ito doon. Tapos bili na lang ako ng ano. Punta na lang ako sa bagsakan ng isda. Tingnan ko meron pa. Bibili na lang uli ako. Ayan, kita-kita tayo doon mga kabakyard. Ay mga kabakyard, nandito na nga tayo sa ano. Bibenta ko ng kalabasa ano kay Tita Marisa. So ayan, shout out sa iyo Tita Marisa. Yung unang bumili ng kalabasang unang harvest natin mga kabakyard. So dito ulit natin sa kanya dinala. Ay mga kabakyard, naka apat ulit tayo na kilo ano. So halos katulad na dati. Kalabasa magkakapatid mga kabakyard. Ayan si Tita Marisa. So, nakakulay brown na ng damit. Ayan na mga kabakyard, si Tita Marisa, shout out. Ayan nak, oh. Nakita ba nak yung benta mo, dali. <laughs> Mga kabakyard, naka 160 kami. O, ayan o. Diba? So, ayan, mga kabakyard. Bye-bye! <laughs> So ayan mga kabakyard, nandito na nga tayo sa bilihan ng isda. O ayan. Titingin tayo ng kung anong mabibili natin dito. So ayan mga kabakyard, nandito.
Ah, bro.
So ayan mga kabakyard, sobrang hina ng ano ngayon, ng huli. Tamban yung nandito, saka yan oh, mga maliliit. Saka ito yung tawag sa amin ito ay ano, iito. Ewan ko lang kung anong tawag niya sa ibang lugar ano. Isang klase ng catfish mga kabakyard. So 50 lang isang kilo, bibili tayo. Classmate, sir, mampo. Ayan, si classmate Celia, tagabenta ng mga huli ng mga kapatid nating mangingisda. Bagsak ng ano, huli nila Boss Jing, nila Kalawod TV, saka ni Boss Eliboy mga kabakyard. Bali, ito lang yung bagsakan talaga. Kaya dito ka makakabili ng napakamurang isda at napakasariwa pa. So yun mga kabakyard, nandito na nga po tayo at nakabalik din tayo sa ating munting bakuran. So ayan mga kabakyard, bunga ng ating mga paglilibang ano, nakabenta kami ng bunso ko ng 160 yun sa apat na piraso na kalabasa. So bali na ilibre na yung ulam namin. Isang kilo yan mga kabakyard, apat kami katao. Baka abutin na yun ng hanggang gabi. At baka makapamigay pa tayo dun sa kabilang bahay niyan. So mga kabakyard, halagang 50 pesos isang kilo nang nabili ko. Isang uri siya ng catfish. O ito kung tawagin dito sa aming probinsya sa Bicol. So mga kabakyard, hanggang sa muli po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking munting channel. At ito pong muli ang inyong kabakuran na si Sam H na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw at mabiyayang araw sa ating lahat. Hanggang sa muli po, bye bye. God bless.